Nanay ng namatay na binatang SSS member, hindi nakakuha ng SSS pension ng anak dahil siya ay nagmarites. Isang nanay ang nag-file ng death claim at umaasang magiging SSS pensioner dahil ang anak na namatay na member ng SSS ay binata o walang asawa. Ayon kasi sa SSS Priority of Beneficiaries, kung ang isang SSS member ay namatay at nakapaghulog ng more than 36 contributions at walang asawa at anak, ang dependent parents ang magmamana ng monthly pension. Sa kaso ni Nanay Marites sa ating kwento, nang mamatay ang kanyang anak ay pumunta siya sa SSS branch para mag-claim ng death benefits ng kanyang binatang anak. At habang nakapila at nag-aantay na ma-interview ng SSS representative, ay naikwento niya sa kanyang katabi na nag-aantay din sa pila na ang kanyang anak ay binata pero merong nabuntis na babae bago namatay. Ang hindi niya alam, habang siya ay nagkikwento sa kanyang katabi, ay narinig pala ng SSS representative ang kwento niya na ang kanyang anak na binata ay may nabuntis bago namatay. Kaya nung ini-interview na ng SSS representative, ay may nakasulat na sa interview sheet na ang kanyang anak ay may anak bago namatay. Dahil sa pangyayaring yon, ang pensyon na sana ay mapupunta sana kay Nanay Marites ay na-hold. Dahil sa anak muna dapat mapunta ang pensyon bago ang magulang ng namatay na member ng SSS ayon sa order of priority. Ang mas masakit na pangyayari, hindi na nakikipag-usap sa kanya ang babae na nabuntis ng kanyang anak kaya hindi niya makiklaim ang SSS pension dahil sa kanyang pagmamarites. Kaya maging aral itong kwento ni Nanay Marites sa lahat ng mga member ng SSS na maging maingat sa pakikipag-usap, lalo na kung ikaw ay nasa loob ng SSS branch dahil hindi mo alam na lahat ng sasabihin mo pwedeng magamit pabor o laban sa'yo. Please share this video para marami ang makaalam and please hit like, follow, and subscribe to my channel para lagi kang updated sa mga videos ko. Kung meron kayong tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito. See you on my next video.